Good morning! Ito po si ONIN the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan yung mga sulok-sulok doon nagsusuot. After one month, mga ka-explorer, alam nyo, hindi nyo matitrace sa video ko eh kung na natigil ako ng isang buwan sa pagbablog. <clears throat> Kasi may mga naka-schedule na video. Marami kasi akong video, in-schedule ko na lang yon. Pero isang buwan akong hindi nakakalayas kasi tao lang tayo na nagkakasakit din. Uh, mapapansin nyo nga doon sa mas naunang video ko eh, nasa ospital ako. So medyo nakaka-recover na. Medyo may lakas na ng kaunti. Pero hindi pa tayo pwede mag-single kasi mas mahirap yung single kaysa sa tricycle. Tricycle muna ang ating gamit sa pagta-travel. Kaya sa araw na ito eh, may pupuntahan lang ako rito sa amin. Yung lugar na paglilipatan namin. <clears throat> Ah, check ko kung ano na development. Malapit lang dito to sa bahay namin, mga nasa, ewan ko lang kung mayroon seven kilometer. Meron nga yata ang seven kilometer to. Palagay na natin six kilometer. Kaya malapit-lapit lang yon sa ano na, bahay namin. Ito ang kasarapan sa probinsya. Sariwa hangin ano. Unlike sa Metro Manila. Kasi sa Metro Manila hanap buhay ko eh. As a Lalamove rider. Sobrang init. Nandun kasi ang pera eh. Dito sa probinsya, eh, may hanap buhay din pero hindi kagaya sa Metro Manila na talagang maraming hanap buhay doon. <clears throat> <clears throat> Tag-araw na, mainit na. Ay, dito sa amin sa probinsya, talagang dam- dama mo na init. <clears throat> Kaliwa tayo dito, tingnan natin. Nandito eh, malapit lang eh. <coughs> Ayun. <coughs> Ginagawa na pala. <coughs> Ay, ginagawa na pala. Tuloy na pala talaga oh. Eh, sementado na yung kalsada. Tapos eh, meron ng mga hose ng tubig. Ayan. Isa kasi kami sa malilipat dito eh.
Kasi tinamaan yung bahay ko ng ano, ng, ng easement na gagamitin na ng gobyerno. Kaya isa ako sa malilipat dito. Pero yung sa magulang ko, yung lupa sa magulang ko, eh hindi kasama kasi may papel yun. So may kabilang kalsada. Malapit na. Siguro by next year, ano na to, yari na to. twenty twenty-five, twenty twenty-six. twenty twenty-six, yari na to. <clears throat> Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Wawalong bahay pa lang nagagawa, eh one hundred fifty plus kaming lilipat dyan sa lugar na yan. Kasama pa to. one hundred fifty plus. Eh wawalo pa lang, kulang tong space na to. Actually, meron pang mas maluwang doon, doon, sa banda doon. Puntahan natin yung mas maluwang. Pero dyan yung uunahin na paglilipatan namin eh. Ito. <coughs> Ito yung mas maluwang, kaso lang hindi ito ang unahing gawan ng unit. Papahuli na to. Ay, sakop na to, sakop na. <clears throat> Ayan, napakaluwang na yan, oh. Nandito na lang tayo. <clears throat> Hindi na tayo pupunta doon. Yun, yung napakaluwang na yun. Ano to eh, nasa mahigit singkwenta hektarya to eh. Hanggang doon pa yun. Ito, maganda na yung kalsada rito eh. Tatayuan na lang ng bahay. Pero uunahin doon sa may bungad malapit sa main road. Okay, hanggang dito na lang po ang ating video. Malik na maiksi lang to.